Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
சரி, okay, அவ்வளோதான்.
G Pay. Loh, may pang-scan nga pala talaga.
வந்துருச்சு.
Loh, lupit niya na.
அது ம்
Ika nga.
எல்லாம் காட்டணும்.
<laughs> Nagulat siya. Na-realize mong two days ka nang di nagsasalita.
A, E, I, O, U. A, E, I, O, U.
Ah. Back to basic.
Ra.
<laughs>
Uy, nagpulbo ka ba? Ang lagkit eh. Uy, magpulbo ka.
Yung mukha pinulbuhan eh. Wow.
Kasi masih garam ya.
Presko pa yung itlog. Hala ka! Kila. Ang cute naman ni baby. Wow.
Hindi, wow.
Hindi wow talaga. Galing na pagka-edit ah.
Ganda ba ng motor?
<clears throat>
Ha?
Ba't daw may piya?
Tangina ng motor yan. Tanggalin ko na nga yan. Pagkakamalan pa tayo ng bababae. Tanggalin mo na yan.
Talaga?
Ah. Tanggalin na natin to. Pagkakamalan pa tayo ng bababae ni Bossing eh. Kakabili ko lang nito eh.
<laughs>
Oh my God.
Pinakilig lang saglit eh. Tapos bigla nasaktan. Sana all. Sinusubuan. Kaso sili pala yun. <laughs> Ah. Para makaiwas sa overheat. Laki naman ng orasan mo, idol. Tawa tuloy si ate. <clears throat> Kawawa naman si Lola.
Wow naman!
Sinubukan talaga eh.
Wow!
Gaano katibay yung motor niya. <laughs> Pumalakpak na lang din.
Oh no! Ginagawa mo! Nakalimutan ata salamin pala yun. Agay ka.
Mi primera chamba.
Galing ah. Madulas pala.
Y sí, este soy yo.
<clears throat>
Antes de que todo se fuera al carajo.
Ito, madulas din. At talaga dumausdos talaga.
No es un chico malo. Solo quiere ser él mismo.
De Damián Álvarez también la va pidiendo Viniegra. Lucas Novo, centro empate. ¡Ah, no! ¡Ah, no! Bueno.
Wala ka.
¡Ah, no! Sí, Dios mío, tápate toda la cara.
Vulgar tuloy.
No, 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 no más la boca, toda la cara. Sí, pero dos horas. Quédate dos horas tapándote la cara. Dios.
Pakisara ang pinto. Huwag daw buksan. Maroon di ba iya? Gutom ka, pero tamad ka. Advance eh.
Mm?
Binalik. Kumuha lang konti. Bantayan kita ate. Baka malaking pera yan. Sana all. <laughs> Dalawang daan na pala.
Uy, one hundred na lang pera ko. Sige na, minsan lang eh.
Last budget na.
Sige na nga. Eh, paano wala akong pamasahe?
Kaya pang gumastos.
Deserve mo naman.
Deserve mo naman.
Sige. Sige.
Deserve mo daw. Ginasto nga sa pagkain. <laughs> Barya na lang natira.
Deserve mo naman. Deserve mo naman.
Deserve talaga.
Deserve mo naman. Deserve mo naman. Deserve mo naman.
Deserve mong maglakad pa uwi.
Deserve mo naman.
Pagkamarites eh. Antay mo yung baggage mo pero nauna mo na yung gulong. Wala ka. Ganda ng tunog ah. <laughs> Pasayaw sila.
Ate, pabili nga ng pineapple juice tsaka isang snow bear. Ate.
Kuya, wala ka ba mas maliit dito?
Ay, wait lang ha. Kuha lang ako. Okay na yan. <laughs>
Mas maliit nga.
Nasa isang araw ka pa.
Ayan, nag-black ayan tuloy.
Pari.
Adios makeup.
Why do you guys look so sad? Come sit here.
Come sit here.
This bench is freshly painted.
Kaya naman pala sad sila. Hala ka! <laughs> Ay, kalso. Hmm.
Mm?
Kita mo ng aso. Ay, ang cute.
Palit sa tagbulad. Parisan din nag-utan ron. Perfect kayo.
Okay kayo.
Malamig silang bulad, oy. Barato ra. Lami pa. Liwat sa tindero.
<laughs> Ayan. Oh. Ayaw. <laughs> Magugulat pala.
What are you doing, Uncle Jack? I'm gonna pull the turkey out.
Tsaka. Ay, balat lang sunog. Baka pwede pa yan.
Lola, ano pong dahilan bakit umalis kayo sa tupad?
Hindi ko kaya magwalis ng isang dahon. Anim kaming magwawalis.